Yan.
Pay mo ng tissue.
Tissue. Sige, na tissue. Asan yung tissue natin?
Yes. Ayan.
Yan. Anong pangalan ni Ganda?
My name is ang nag-iisang Mima ng Ilocos
Shontel, ka.
Yan. So, hello Mima.
Vigan.
Yan. So, pagagandahin daw ako ni Mima.
Yes.
Oh.
Susubukan lang po natin sa kanya yung kanya, yung aming organic rice scrub. Exfoliating to. The Beauty Care Cosmetic made in Korea and Thailand product. Ang kagandahan nito, authentic organic herbal, non-chemical. Pwede siya sa babae, lalaki, buntis, or kahit bagong panganak. Ngayon, susubukan na natin kay Sir Vlogger. Eto, sir, scrub mo lang to, ha?
Siguraduhin mong popogi ako, ha.
Yes. Pag nagustuhan mo, avail ka, ha?
Sige, pakikita ng isang taon pa lang.
<laughs> How many years ka ng vlogger, sir? Ah, one year pa lang. Ilan na followers mo?
Kumikita na yan.
Pa-follow kita, ha?
Kakaunti pa lang.
Hoy, follow natin siya.
Kakaunti pa lang.
Follow ka namin, ha? Para ma-share namin na ma-share yung ano. Sumasahod ka na. Hindi pa naman.
Kaunti pa lang.
Maliit pa lang. Eto, sir, scrub mo lang to daily. Pwede ito sa babae, lalaki, ha? Ayan, sir. Para sa mga pekas, tigyawat, whiteheads, blackheads, dark spot. At ang kagandahan nito, may sunscreen na siya, sunblock. Authentic organic to ha, non-chemical. Pumuputi mukha natin na hindi nagbabalat.
Tatanggal ba yung mga pores natin?
Yes, para sa mga open pores.
Sure.
Yes, sure.
Tignan ko mamaya.
Scrub mo lang. Pag nagustuhan mo, baka bilang mo pa ako ng isang dosena.
Maganda yan. Magandang business yan.
Yes.
<laughs>
Scrub mo lang to. Kanina bibili ka ng towel, di ba? Ito, hihinto yung pagpapawis mo.
Parang hindi ka Ilocano.
Ilocano ka talaga?
Hindi.
Tiga saan ka?
At tagasan ka?
Quezon.
Quezon Province?
Sabi na nga ba, hindi siya. Oh, turista.
Pabicol? Pabicol ka?
Turista lang. <laughs> Bicol.
Kababayan mo yan, oh.
Gaga, hindi Bicol, Quezon lang. Quezon Province.
Hindi, biyahe.
Pabicol na nga yun. Di ba, sir?
Saka sa Quezon, Tayabas ako, be.
Lucena.
Kena.
Pa-Lucena? Pabicol na yun, di ba?
May way, oo. Doon din ang daan.
Pag doon din ang daan nun, Lucena, Quezon.
Mm.
Turista lang si Sir Gaga, mayaman yan.
Ah, turista ka lang dito? Anong ginawa mo?
Oo, mamasyal lang. Mamasyal lang.
Dito ba? Kamukha mo si Boss Toyo, ah. <laughs> Ay, sumasahod na luma- malaki na sinasahod nito kasi ano eh.
O, babas tayo ni Boss Toyo.
Scrub mo lang. Eto sir, ngay pahid mo, i-scrub mo lang siya exfoliating. Kahit hindi mo na siya banlawan ng tubig, tissue lang, malinis na towel, pwede na. Tingnan mo, nakakagaan ng pakiramdam to, sir. Papakita ko sa'yo. Kanina di ba pawis na pawis ka? Sweat control din siya. Para sa mga oily skin din siya, dark spot, tigyawat, at may sunscreen sunblock. Ano ba name mo, sir?
Carlo.
Carlo?
Ba, nawala nga. Nawala, nawala ang mukha.
Ano name mo sa vlog? Screen name mo?
Chong, Chong T V.
Chong T V. O, anong pakiramdam?
Malamig kasi nakatutok ng electric fan. <laughs>
Hindi, kahit hindi nakatutok yung press. May mental ano yan, mental effect.
May mental fan. Wow.
Sir, facial kita. Tigas to, okay oh.
Nakakapogi nga, no?
What does it feel?
Oh, ayan mga chong. Kita mo, kuminis bigla, oh.
<laughs> Ayan, instant magic para sa mga...
Oh, ang pogi! O, kaya kayo, bumili na kayo ng...
Ah, wait lang.
Ano ba ito bibili natin? Oh, mga chong.
Organic Rice Scrub Exfoliating Gel.
Ah, dito lang yan mabibili sa... Ano nga ba lugar ito?
Ilocos Vigan Centro Mall.
<laughs> Ilocos Vigan. Yan. At kay Madam mabibili.
Yes.
Okay?
Ayusin natin.
Nako, may libreng ahit pa.
Hindi, para... Para cool na cool yun. Hindi naman yun.
Hindi mo humihila. Hmm. Kita mo yun? Parang yung kilay ko nag-iba.
Di ba na napakiramdam? Ang tunay yung pagpapawis mo.
Hmm. Yun, may libreng ahit pa.
Yes. Sablay. Abil ka, sir, ha?
Oh my God. May kasama pang make-up.
Hindi siya totally makeup powder lang. Para mapresko. O, ano pakiramdam? Tingnan mo na yung kilay mo ngayon.
Ba, parang mukha na.
O, yan. Instant. Ganun siya kakinis na.
Bye-bye!